So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. So nandito ulit ako upang uh, mag-share sa inyo ng ilang mga love advice na alam kong makakatulong sa inyong buhay pag-ibig. Okay? So this moment of time mga kamamay, so bigyan natin ng pansin ang isang topic na kung saan kung papaano ba magiging mas effective, kung papaano tatalab sa isang lalaki ang pagno-no contact rule mo. Okay? So kung naiisip mo na sa inyong relasyon, yung tinatawag na no contact rule, kung gusto mo nang i-apply yan dahil sa nahihirapan ka na, dahil sa hindi mo na alam kung saan ka dapat lulugar, dahil sa hindi mo na maintindihan kung ano ang takbo at plano ng isang lalaki sa inyong relasyon at gusto mo na nga itong bigyan ng no contact rule. Ito mga kamamay ang mga dapat nyong gawin, tandaan kapag ka ginawa mo ang no contact rule. Para maging effective ito, ito nga, sasabihin ko sa inyo ang ilang mga hakbang na kailangan nyo munang gawin kung gagawin nyo ang no contact rule. So mga kamamay, huwag na natin ito masyadong patagalin. Alam ko, interesadong-interesado na kayo at alam ko medyo gigil na rin kayong malaman ito sapagkat hindi ka na nga mapakali sa kung anong nararamdaman mo pagdating sa inyong relasyon. So ano nga ba yung dapat mong gawin para maging mas epektibo ang pagno-no contact rule mo sa isang lalaki? So number one, maging matatag at matapang sa bawat sitwasyon. Tandaan nyo mga kamamay, ah, kapag ginawa mo ang no contact rule, hindi pwede dito yung iyakin. Hindi dito po pwede yung masyadong madrama, masyadong emosyonal. Baka mamaya mga girls, magno-no contact rule kayo tapos iiyak-iyak kayo, luluha-luha kayo kung ano nang pinagpopost ninyo. Sinasabi mo pa sa post mo na hindi mo na kaya. Baka mamaya may makagawa ka pa ng masama sa iyong sarili. So wag mong ipopost yung ganon. Huwag kang magiging masyadong emosyonal. Tanggapin mo sa sarili mo na kaya mo ginagawa yung no contact rule na yan is para turuan ng leksyon ng isang lalaki. At para na din malaman mo kung ano nga ba ang papel mo sa buhay niya. Okay? So sinasabi ko itong mga kamamay, hindi para pahirapan ninyo ang inyong sarili. Okay? Baka kasi mamaya yung iba mag-expect na, kamamay, bakit iniwanan lalo ako ng isang lalaki? Bakit lalong hindi bumalik? Hindi ko sigurado mga kamamay ang magiging resulta ng inyong relasyon kapag ka ginawa nyo ang no contact rule. Sapagkat itong mga ini-advise ko sa inyo, mga sinasabi ko sa inyo, ito yung dapat nyong gawin. Okay? Pero kung dumating yung time na iwanan kayo, hindi bumalik, yan ay nasa pagtingin na ng lalaki sa inyo. Baka mamaya hindi na ganon kainteresado ang isang kagaya nyo sa isang lalaki. O baka mamaya hindi na talaga kayo totoong mahal ng isang lalaki. Pero pasalamat na rin kayo mga kamamay kung kayo ay iiwanan, kung kayo ay hindi babalikan, dahil Nalaman nyo ang totoong status ng inyong relasyon. Totoong nararamdaman ng isang lalaki para sa inyo. Kaysa bumalik siya sa inyo, kaysa maayos ang inyong relasyon tapos wala na pala siyang nararamdaman sa iyo. Mas okay na rin na lumayo siya. Mas okay na rin na in-let go kanya. Kaya mga kamamay, mas maganda kung i-apply ninyo, okay, ang tip number one natin, maging matatag at matapang sa bawat sitwasyon na inyong kakaharapin. Hindi biro ang no contact rule mga kamamay. Diyan ngayon dadating, dadalaw sa inyo araw-araw ang kalungkutan, ang pag-iisa, ang pananabik, ang paghahanap, ang pagkamis, lahat dadating niya sa inyo. Okay? Sapagkat hindi ka nga magpaparamdam sa kanya, pero kailangan mo yang kayanin, kailangan mo yang tiisin para ang isang lalaki ay ma-realize kung ano nga bang status mo sa buhay niya, sa puso niya, okay, sa inyong relasyon. Kaya number one tips mga kamamay para mas maging effective ang inyong no contact rule sa isang lalaki, kailangan marunong kayong maging matatag, maging matapang sa bawat sitwasyon na inyong kakaharapin. Kapag ka nangyari yan, una kang mamimiss ng isang lalaki. Iisipin ng isang lalaki na hindi mo siya iniisip, hindi mo siya kailangan hanggang siya na yung sumuko, hanggang siya na yung lumambot, hanggang siya na yung mag-message, hanggang siya na yung bumalik sa iyo. Okay? So number two, iwasan mo muna ang gumamit ng social media. Tandaan niyo mga kamamaya, kapag ka kayo ay nagno-no contact rule, kailangan wala dapat makitang updates or status, balita sa iyong isang lalaki para mas maging matagumpay ang pagkawala ninyo, ang paglayo ninyo, ang pagno-no contact rule nyo sa inyong relasyon at sa isang lalaki. Kailangan tigilan nyo muna ang social media. Kamamay, bakit ko titigilan? Ito na nga ang source of happiness ko, titigilan ko pa? Paano makakalimutan ng isang lalaki kung panay post ka? Paano mo makakalimutan ng isang lalaki kung nakikita mo ang larawan niya? Okay? So mga kamamay, sa, sa madaling sabi, sa halip na makita mo yung mga post niya, sa halip na uh, katihin niyang kamay mo sa pagme-message sa kanya, kasi kapag hawak mo ang cellphone mo, kapag ka nag-i-scroll-scroll ka, tapos biglang nasente ka, eh baka mamaya may message mo yung isang lalaki. Baka mamaya mahikayat yung mga kamay mo na i-message o tawagan yung isang lalaki dahil sobra mo nga siyang namimiss. Halos dalawang buwan na rin simula nung kayo ay huling nagka-chat. Tapos, hindi mo napigilan ang sarili mong i-message siya. Kaya sinasabi ko sa inyo mga kamamay, tigil-tigilan nyo muna ang social media. Okay? Kinaya nyo nga dati na hindi kayo nag-Facebook, hindi kayo gumagamit ng social media, ng cellphone. Eh ngayon pa ba? Gusto lang nating turuan ng leksyon mga kamamay ang isang lalaki. Kaya iwasan nyo muna ang social media para maiwasan nyo rin ang pagme-message sa kanya.
Okay, huwag rin kayo magpo-post, huwag rin kayo magpapakita ng status. Baka mamaya, gumala kayo ng mga kaibigan mo, sabay post, eh di nakita din niya. Baka mamaya sa halip na mamiss ka niya, eh mawala yun, mababawasan yun kasi nakita ka niya. Kasi yung ibang mga lalaki, makita ka lang sa picture, sa video, okay na eh. Bigyan mo ng misteryo yung isang lalaki. Hayaan mo magtanong, magtaka, mag-isip, alalahanin ka niya. Okay, pero kung magpo-post ka sa social media, mababawasan yon. Pag nabawasan yon, mababawasan yung paghahanap niya sa'yo, yung pagkamiss niya sa'yo. Kapag ka nangyari yon, hindi siya babalik. Sapat na sa kanya yung makita ka. Okay? Kaya mga kamamaya, kailangan iwas-iwasan nyo muna ang paggamit ng social media. So number three, tulungan mo ang iyong sariling maging masaya. Oo, alam ko, ang no contact rule talaga napakahirap niyan. Napakasakit sa loob sapagkat araw-araw kang dadalawin ng kalungkutan, pagtataka, pagtatanong, pagkamiss sa kanya. Kaya napakahirap ng no contact rule. Yan ay uh, labanan ng puso kung paano mo siya titiisin, kung paano mo siya babaliwalain. Kaya mga kamamay, kailangang turuan mo ang sarili mong maging masaya. Makipag-mingle ka sa mga kaibigan mo, makipag-hangouts ka kung ini-invite ka nila, sumaya ka, okay? Makipagkaibigan ka sa iba, bigyan mo ng time, i-entertain mo yung mga taong uh, gustong pumasok sa buhay mo, lumabas kayo kasama ang uh, mga kaibigan mo, lahat gawin mo para maging masaya ka. Para makita ng isang lalaki at maramdaman ng isang lalaki na hindi mo na siya kailangan. Para syempre maramdaman din ng isang lalaki na meron ka ng ibang pinapriority. So kung talagang mahalaga ka sa kanya mga kamamay, kapag ka hindi ka na nagbigay ng oras sa kanya, hahanapin ka niya, kukulitin ka niya at hindi ka niya hahayaan na mapunta sa ibang tao, sa ibang lalaki. Kaya napakahalaga sa pagkakataong ito, pasayahin mo ang sarili mo. Hindi po pwedeng maglulungkot-lungkutan ka. After mong mag-no contact rule, bigla ka namang magmumukmok. Bakit? Dinadalaw ka na nga ng kalungkutan? Well, hindi dapat ganyan. Expected mo na kamamay na malulungkot ka, kaya kailangan mo yung labanan. Kailangan mo nang ihanda ang sarili mo na maging masaya gamit o kasama ang ibang tao. Kailangan ganyan na yung mindset mo ngayon. Kailangan mong manalo. Kailangan mong maging masaya. Okay? Ika nga dito is ano na eh, do or die na yung mangyayari dito. Kung hindi ka magiging masaya, hindi mangyayari na magsisisi yung isang lalaki. Kung ikaw na may malulungkot, ikaw din yung kawawa. Baka tawanan ka pa ng isang lalaki dyan, kamamay. Kapag ka nakita niyang uh, nag-no contact rule ka, tapos ikaw naman pala yung luluha-luha, ikaw pala yung nagtitiis, tatawanan ka dyan. Hindi magiging effective, sayang lang ang effort mo. Kaya mga kamamay, sikapin mong maging masaya, sikapin mong ngumiti habang kayo ay naka-no contact rule sa kanya.
So next, mag-focus sa sarili at palaging mag-ayos. Yes, mga kamamay, napakaganda nitong uh, strategy, ano? Habang kayo ay walang contact sa isa't isa, ito na yung pagkakataon ninyo na isagad ang ganda, na isagad ang pag-i-improve sa inyong sarili. Hindi lang yung taong nanakit sa inyo ang mabibighani, kundi pati yung mga ibang lalaki nakapaligid sa iyo. Mas maganda yun mga kamamay. Mas magiging attractive ka pagdating sa mata ng mga nakapaligid sa iyo. Isagad mo na kamamay. Ito na yung pagkakataon mo para maging maganda, maging masarap ulit sa kanyang mga mata. At ito na yung pagkakataon mo para syempre uh, pahabulin yung mga lalaking nang iwan sa iyo noon. Kaya mahalaga mga kamamayan na mag-self-improve, mag-focus sa sarili at huwag sa emosyon. And last, kung sakaling bumalik, i-challenge mo ang sincerity niya sa iyo. Tandaan niyo mga kamamay, ha? Darating talaga yung pagkakataon, yung oras na babalik ang isang lalaki sa iyo right after na magawa mo yung mga nauna kong tips. And syempre mga kamamay, huwag kang magiging marupok. Baka mamaya, bumabalik na yung lalaki, nagsimula ng mangumusta ulit. Ikaw naman, tatalon-talon ka na sa saya. Nagdidiwang na ang sarili mo dahil naging matagumpay. Epektibo, muli mong naakit. Tapos ano? Nung mag-message sa iyo, okay na agad. Huwag ganun mga kamamay. Maging maganit. Huwag niyo munang pansinin yung nararamdaman ninyo. Kailangan i-challenge niyo muna siya. Kung totoo ba talagang nagbago na. Kung totoo ba talagang kayo na lang talaga yung babae sa buhay niya. Baka mamaya, i-finling ka lang niya, i-message ka lang, titingnan niya kung kakagat ka muli. Eh kumagat ka muli, eh di uto-uto ka na naman. Okay, huwag kang maging masyadong malubay, huwag kang masyadong maging marupok. Kailangan i-challenge mo siya. Ang kailangan natin dito is turuan ng leksyon para hindi niya ulit gawin to sa'yo. Para hindi na ulit maulit sa'yo yung mga nangyari nung nakaraan. Pero kung magiging marupok ka, magpapakita ka ng uh, kalambutan, eh, malamang sa malamang, lolokohin ka ulit niyan. Kaya sinasabi ko mga kamamaya, mahalaga na i-challenge ang sincerity niya kung talagang nagbago na siya sa inyo. Okay? So sa ngayon mga kamamay, yan lang muna ang ating uh, pag-usapan. Yan lang muna ang aking uh, tips na i-share sa inyo para mas maging effective ang inyong pagno-no contact rule sa isang lalaki. So for more video and uh, kung gusto niyo pa ng dagdag kaalaman, uh, mag-subscribe lang kayo by clicking the subscribe button at i-like mo na rin yung video ito. Mga kamamay, malaki ang maitutulong ng pag-like ninyo sa video ito para mas makagawa pa tayo at mas uh, ma-motivate sa paggawa ng ganitong klase ng mga video. So paano mga kamamay, mahal ko po kayo. See you for our next vlog at sana ay mas marami pa tayong maging subscribers at mga, at mga maging kaibigan dito. So see you for our next vlog. Paalam.